Mag-asawang Discaya at ilang dating Department of Public Works and Highways officials isinailalim na sa Witness Protection Program ayon sa Department of Justice. Ito naman si Secretary of Justice Remulla, kinumpirmang nakakuha na ng ombudsman clearance at ipinadala na sa Judicial and Bar Council. Yan ang mga report ni Bombo Grant Hilario.
Inihayag ng Department of Justice na isinailalim na sa Witness Protection Program ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya kasama pati ang ilang mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways. Kinumpirma mismo ito ng kasalukuyang kalihim ng kagawaran na si Secretary Jesus Crispin Boying Remulla kasunod ng pagbisita naman ito sa kanilang tanggapan. Aniya'y, bukod sa mag-asawang Discaya, kabilang dito sina former Department of Public Works and Highways, Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza. Kaya't dahil rito'y ibinahagi pa ni Justice Secretary Remulla na itinuturing na bilang mga protected witnesses ang mga nabanggit na individual. Bunsod nito'y nagpadala anya sila ng sulat kay Senate President Vicente Tito Sotto III upang maipagbigay alam ang patungkol dito kasabay ng mga investigasyong isinasagawa.
Kasama yan sa evaluation, pero we consider them already protected witnesses. Yun nga, yung tatlong tiga DPWH so far na nagsasalita sa amin, I consider protected witnesses, and we had just wrote a letter to the Senate President about that status, and hopefully we can talk about it tomorrow morning. Kasi nga, we will be needing their cooperation, and we will be needing more time for them to be able to gather different documents that are important to us. Yes, we consider them already as protected witnesses, and we will write the Senate President about it.
Ngunit binigyan din ng kalihim na ang hakbang ito ay hindi nangangahulugang state witness sila, kundi para lamang raw mas makakuha ng karagdagang impormasyon sa pag-iimbestiga. Samantala, dumating naman ngayong araw si former Department of Public Works and Highways Assistant District Engineer Bryce Hernandez dito sa Department of Justice. Dala-dala nito ang kanyang CPU na siyang sinuri at kinuhanan ng kagawaran ng mga impormasyon posibleng makatulong sa investigasyong isinasagawa.
Na turnover na, nakuha na namin yung impormasyon na kinakailangan at na-reseal na namin ulit sapagkat kung nais buksan niya ng Senado pagkatapos o hihingin nila, di Sino ba naman kami para tumanggi? Sila ang unang nag-imbestiga.
Habang kinumpirma naman ng kalihim na nakakuha na ito ng kanyang clearance mula sa Office of the Ombudsman. Ngunit tumanggi muna magbahagi ng kasagutan ang kalihim kung tuluyang naibasura na ang mga kinakaharap nitong reklamo sa Office of the Ombudsman. Kanya lamang sinabi na ito'y naipadala na sa Judicial and Bar Council na siyang nangunguna sa pagsusuri at pagkilatis ng mga aplikante para sa naturang posisyon.
Well, it's with the JBC already. Clearance, oh, nasa JBC na. Kaya well, basta may clearance na. Nasa JBC na. Basta nasa JBC na. Yun na lang muna. I will not conclude anything. It will be self-serving to conclude anything. Pero I have my clearance already.
Ang Ombudsman clearance ay isa sa mga requirements ng Judicial and Bar Council para sa mga aplikante upang mapabilang sa shortlist ng mga nominado sakaling mapili sa deliberasyon. Mula Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.